Grabe naman nangyari dito. Nawalan daw to ng preno ng bus na to eh. Oh, grabe siyang dami siyang nabunggo. Sana magkaroon na ng bus lane dito. Tingnan mo nangyari oh. Durog, pailalim yung sasakyan. Dito to sa Commonwealth. Sana magkaroon ng bus lane dito. Grabe, basag-basag oh. Oh. Dito to sa Commonwealth. Oh, mailalim yung motor. Oh, naka-rescue na kagad sila. Kahit sobrang traffic, napilit pa rin na kagad na makarescue. Saludo tayo sa mga rescuer natin.